Ito ng aming time lapse. Dali, time lapse. Ma, time lapse muna, time lapse. Time lapse. <laughs> Time lapse. Hello guys, so ito na ang ating day two ng swimming with baby girl. Ayan. Uy, soft drinks siya guys, oh. Bawal yan. Bawal sa kanya soft drinks dahil mataas na ang kanyang acid. Meron siyang acid reflux.
Sugar yun, baby, sugar.
Ah, sugar by sugar. Ito ang tipid tips para di na kayo magrenta ng resort. Bili na lang kayo ng swimming pool. Ano? Tipid tip. Ano to? Tip hack. Ano yun? Life hack. Life hack. Life hack. Siyempre with Cokes. Cokes? Coke lang. Anong masasabi mo ngayon dito? Happy Happy ka ba ngayon?
Ano sabi ko? Mm.
Hmm? Sobrang happy ka ba ngayon na kasama mo ako?
Super.
I love you.
Love you, baby.
Ano naman masasabi ko?
Ano masasabi mo na sobrang happy ko?
Sobrang ubos na budget ko ngayon. Talagang ano na lang, fifty na lang natira sa wallet ko guys. At pala, natulog na lang kami. Pero pala may bisita sa bahay guys. Na, nauubos yung laman ng wallet mo. fifty na lang. Sunod ako naman bibisita sa kanila para siya naman bibili sa akin. Diba? Ito mo guys, oh.
Sige po.
Ito ng aming time lapse. Dali, time lapse.
Ma, time lapse muna, time lapse. Time lapse. <laughs> Time lapse. <laughs> Time lapse, ma'am, dali. Time lapse. <laughs> Time lapse.
Sino yung, sino yung lalaki kanina na nakatayo dyan?
Oh. Ligo na dali. Ligo na ulit tayo, guys.
Masarap naman, kahit malamig. Lubog mo yung ulo mo.
Hindi siya malamig. Sakto lang yung lamig niya.
Lumubog ka.
Ito nga. Kumusta lasa?
Lasang sopas. Masarap.
Matabang o ano?
Parang may kulang, baby. Paminta? Nilagyan mo ba ito ng paminta?
Oo, pero pwede naman kung gusto mong lagyan pa. Parang may kulang daw. Kulang sa pagmamahal. Binuhos ko na nga lahat ng pagmamahal ko dun.
Kulang pa.
Ah. Hmm. Guys, sarap maligo.
Lamig! Malamig.
Nakatipid kami, guys. Dito na lang kami nag Dito na lang kami nag-swimming.
Pero yung water bill mo malaki.
Plano namin mag-swimming sa ano sana, sa resort. Mas tipid. May sopas pa, 'di ba? Ano, parang halimbawa, mag ano sa service. Sige, dito muna tayo. Tara, sa kabila. Apat. Oh, sa room lang tayo. Ay, dalawa lang. Sila lang.
Pala eh. Oh. Kaya sabi ko sa'yo eh, oh.
Guys, kain muna tayo ng chichirya, you know.
five thousand yan ah.
Ano, sarap.
Oh.
Sarap na kinakain nyo.
Hindi, dagdag to dun sa
Boy Wangba.
five thousand yan ah.
Kain na tayo, guys. Chichirya.
Ano ma? Eh, regalo mo na yun, Kuya Inye. Oo nga. Seventh birthday ni Ina eh.
Hindi ba?
Bakit?
Hindi bali, meron na ako na nagawa na eh.
Tilyo. Yeah. Yes. Ah, malinis na.
Si Ralph lang ang, ang hindi pwede tanggihan. The rest.
Sabi niya, sabi niya, sabi, sabi, sabi niya, sabi, sabi marumi.
Kunyari, pag sa Shuvee, pinili niya si ano, si Esnyr, pwede niya, pwede siya tanggihan ni Esnyr.
Sabi, hindi naman pala.
Kaya niya, ang dumi. Gusto ko nga maglinis dun eh.
Pag tinanggihan siya, hindi na siya pwede.
Pasok ko.
Pipili siya ulit bago.